Tawagin mo muna si Papa.
Kaya napatawag.
Oh, maglalaway na ako. Tira kahapon. Oh! Tawagin mo muna si Papa.
Bye! Mama!
May toyo na yan. Lalagyan ko na ng sili kay Mama, ha? Kanin. Kain, kain. Hindi pa sumabay si Papa. Rangrang! May mangga dito. Ba't hindi ka muna dito?
Nagsa-cellphone.
Kain muna dito. Matapon pa dyan yan.
Hindi ako nakikita.
Hindi makaupo yung kapatid mo. Usog ka pa dito.
Ala,
Ito, ito, tuloy. Kunin mo, Lay. May sili yung kamay ko.
Hindi!
Yan po ang aking alaga. So, nangangalabit siya sa part na yan. Humihingi siya sa akin ng pagkain. Yan, may oras po kasi sila para kumain. And yan nga po, nakita niya kami kumakain kami.
Ito.
<laughs> Kinukulit akong humihingi siya ng pagkain.
Mamaya.
Yan guys. So, nakakatuwa tong asong to.
Ako muna. Kikisabay ka pa eh. Di ba kakakain nyo lang? Pinakain ko muna kayo? Hmm? Nati? Chi. Gusto mo? Oh, itlog. Humablab na yung bibig ko sa anghang.
Mangga! Hello!
Aray, Chi!
Kakaunting tao lang ang may alam nito.